Maraming mga pindutan at maraming sorpresa. Ang mahalaga ay piliin ang tama, kundi baka magsisi ka. Umaasa kami na swertihin ang aming mga bayani sa bago naming hamon. Simulan na natin. Maligayang pagdating sa aming bagong hamon. Wow, ang daming buttons. Sige, sa tingin ko pipiliin ko to. Aba, ano ang makukuha ko? Maaari kang mag-relax. May paparating sa iyo na marshmallows at isang malaking pack nito. Wow! Alam mo, medyo naiinggit ako sa'yo. Ang bango nila. Kainin mo na. Sa'yo na lahat yan. Ano ito? Nahuhulog sa mukha ko. Oh, wow. Marshmallows. Hindi sana ako natakot. Ang sarap. Bon appetit. Maraming salamat. Ang sarap talaga ng mga ito. Ngayon ay oras na para pumunta ako kay Candy. Handa na akong pumili pero punong-puno ako ng pag-aalinlangan. Ano kaya ang nandito? Malalaman mo na. Hey pare! Wow! Chocolate sauce! Ang galing! At isang malaking lata nito. Ang ganda talaga nito. Sige Candy, matutuwa ka. Kumuha ka na. May bumubuhos sa akin. Oh wow, tsokolate pala. Ayos! Tama ang pinili ko. Tiyak yan. Nasa iyo ang swerte. Mahilig ako sa tsokolate. Hoy, may nagsabi ba ng tungkol sa tsokolate? Wow, gusto ni Candy ng tsokolate na sarsa. Mabuti yan para sa akin. Sige, simulan na natin. Panahon na para i-upgrade ko ang mga marshmallow ko at takpan ng tsokolating icing. Hoy, anong nangyayari? Huwag mo akong tusukin ng stick. Ang bastos naman. Salamat sa chocolate sauce, Candy. Lalo mong pinasarap ang marshmallows ko. Wow, gusto ko ring subukan yan. Hoy, tama na yan. Iyan ang chocolate sauce ko. Hindi masamang simula. Panahon na para pumili ng button. Bahala na. Mabahong medyas. Ay naku! Pasensya na, pero iyan ang mga patakaran. Sa tingin ko, kailangan kong magsuot ng proteksyon na damit na ito. Grabe ang baho. Ew. Buti na lang hindi ko maamoy ito. Pakiramdam ko parang matagal nang hindi nalalabhan ang mga medyas na ito. Panahon nang itapon ang mga ito. Ay nako! Huwag, nakikiusap ako! Huwag mong itapon yan dito. Mahihirapan akong huminga. Sige na, tapos na yan. Walang laman ang laundry basket. Ay grabe! Ano ang gagawin ko ngayon? Ang baho talaga nito? Kailangan kong itapon agad ang mga medyas na ito. Ang pinakamasamang araw ito ng buhay ko. Ang bantot! Kaya ko nang tanggalin tong protective suit. Oras na para magpatuloy maglaro. Yeah! Handa na akong pumindot ng button. Woo!
Wow, may magandang bagay dito. Tama ka, ito ay magic powder. Para dyan, kailangan ko ng mahiwagang sombrero. Talaga? Ayan, narito ang pulbos. Ngayon, pwede na tayong magsimula. Gustong-gusto ko talaga ang mahika. Ginagawang mas interesante ang buhay. Wow, magic powder. Ang ganda at nakakasilaw ito. Mukhang matagal-tagal itong parang umaagos. Sige, tama na yan. Hindi, gusto ko pa. Pasensya na, naubos na ang powder. Ano? At ito ay sapat na para maging engkanto ako. Tingnan mo, may magic wand ako. Ngayon, maaari kong gawing totoo ang mga pangarap. Hoy, bumalik ka sa hawla. Hindi ka dapat lumilipad dito. Tumigil ka. Well, nalabhan ko na ang karamihan ng medyas. Oh, hello maliit na diwata. Hi! Panahon na para tapusin ito. Kailangan kong gamitin itong mahiwagang neutralizing powder. Natutuwa ako na nakilala kita, diwata. Ano ang mangyayari susunod? Mas mabuti na yon. Sige, halika na. Pumili ng pindutan. Sige, mabuti. Handa na. Tingnan natin kung ano ang nariyan. Hilaw na isda. Nako, masamang balita yan. Sang-ayon ako, maiinis din ako. Oh, aba, mas mabuting maglagay na ako ng sipit ng labada sa ilong ko. Nakakadiri talaga yan! Kailangan ko itong alisin agad. Oh, hindi. Wag. Nakikiusap ako. Ay, naawa ako sa kanya. Talagang nahihirapan siya. Oo naman. May mas masahol pa sa mabahong isda. Ano yon? At bukod pa dito, may langaw pa rito. Lumabas ka. Papatayin kita gamit ang isa sa mga isda na ito.
Wow! Mukhang may gustong maglaro ng larong ito. Oh, man! At gustong magpatuloy. Magandang balita yan. Hindi ko rin kaya talikuran. Heto ang harina. Oh, talaga? Tulad ng hiniling mo. Napakabigat ng pack na ito.
Pero handa akong magbuhat ng kahit ano para sa kasayahan. Heto na. Sa'yo na yan. Ang harina ay hindi ang kailangan ko ngayon. Tumigil ka! Huwag mong itapon yan sa akin. Nako, wala akong makita at gusto ko nang bumahing. Nako, hindi! Sinabi ko na sa'yo, iyang langaw na naman. Tama na! Wala na akong pasensya para dito. Aray, ang sakit naman yan. Sabi ko na sa'yo, magiging masaya ito. Huwag kang huminto. Sige, handa na akong magdesisyon. Strawberry jam, hindi masama. Ayos! Hindi ko yan tatanggihan. At may malaking garapon tayo nito. Wow! Tingnan mo kung gaano karaming berries ang nasa loob. Parang taginit ang naaalala ko. Grabe! Gustong-gusto ko to. May naamoy akong napakabango. Pero ano yon? Hey, ayan na. Gusto ko to. Oh, lahat ako ay malagkit. Ah, hindi ko gusto yan, pero oras na para tingnan kung ano ang nakuha ko. Oh wow, ito ay jam! Strawberry jam! Ang sarap! Buti na lang hindi ako nagkamali. Ngayon makakain ako ng masarap na pananghalian. Oh, hindi! Nahulog ko ang garapon. Uy, ano ang nangyari? Hindi ko maintindihan.
Huwag magpanik. Aakuin ko ito. Mabuti na lang malaya na ang ulo ko ngayon. Ngayon makakapagpatuloy na ako. Wow, parang wala namang nagmamalasakit sa akin. Pero kahit ano pa man, ayos lang ako. Oh, may naisip ako. Heto, kuha ka! Mapapasaya ka nito. Salamat talaga. Ang bait naman. Ang sarap. Nakakagana. Super! Ang hamon na ito ay talagang nakakapagod sa akin. Sana ang piliin ko ay makapagpapasaya sa'yo. Mga gummy spider, hindi masama. Panahon na para subukan ko ang kasuotan kong Spider-Man. Sakto! Sige, narito ang pinili mo, isang buong mangkok ng mga gagamba. Nahuli kita! Huwag na tayong mag-aksaya ng oras! Iyon na silang lahat! Natatakot ako sa mga gagamba. Pwede ko bang pindutin ang isa pang button? Mukhang hindi pwede. Nako, ang dami nila. Masusuka na yata ako. Ah, ang salamin ko. Hindi ko makita ang kahit ano. Ay, nako! Merong gagamba na nakaupo mismo sa aking damit. Sandali lang. Parang hindi naman normal na gagamba ito. Sa tingin ko, goma ito. Tama, hindi ako nagkamali. Gusto ko ang mga gagambang ito. Tatapusin ko ito agad at kaya kong hawakan lahat mag-isa. Wow! Kita mo, hindi ka dapat masyadong nag-alala. Ano ba ito? Mukhang sapot ng gagamba! Ay! Ay nako, ang costume ko! Sa tingin ko ito ay isang tanda. Panahon na para isuot ko ito. Tingnan natin kung ano ang kawili-wili dito. Nahuli kita! Ang peluka ko! Ibalik mo yan ngayon din. Ah! Sobra na ito! Napakasalbahe naman ito. Aalis na ako. Mukhang oras ko na para pindutin ang isang button. Pinipili ko si Huggy Wuggy. Yeehaw! Ang tapang talaga. Magdadala ng slime si Huggy Wuggy. Gustong gusto ko ang costume na ito. Nakakatakot talaga. Heto na ang slime. Hindi magandang tingnan, pero napakasarap hawakan. Pero sa palagay ko, kailangan mo na itong maranasan mismo. Ano ito? Parang berdeng dumi? Sobrang kadire! Nasa buhok ko na lahat. Grabe, nakakasuka ito. Sa wakas, kailan ba ito matatapos? Wasak na wasak na ang buhok ko. Hi, ako si Huggy Wuggy! Oh, parang hindi niya gusto ang costume ko. Iyan na, lahat ng button ay napindot na at tapos na ang lahat ng sorpresa. Ngayon, panahon na para magpaalam, pero magkikita tayo ulit sa lalong madaling panahon.